Muling nagsagawa ng Sangguniang Kabataan Mandatory Training kamakailan ang City D I L G, katuwang ang Local Youth Development Office at ang Pamahalaang Lungsod ng Masbate, para sa lahat ng mga hinirang na S K Secretary at Treasurer mula sa tatlumpung barangay sa syudad, noong Miyerkules, ikalabimpito ng Enero, dos mil twenty-four, na ginanap sa Cowboys Grill, J. Robredo Boulevard, Barangay Bagumbayan. Layo ng nasabing aktibidad ay upang magkaroon ng higit na kasanayan at mapalawak ang kaalaman ng bawat kabataang opisyal sa kanilang mga tungkulin at responsibilidad sa paglilingkod sa barangay. Kabilang sa mga binigyang diin sa naturang pagsasanay ay ang tungkol sa proseso ng pagsasagawa ng pagpupulong, pamamahala ng mga records tulad ng minutes at iba pang mga dokumento, pagkolekta ng monetary o material contributions para sa S K, pagpaplano at pagbabudget ng pondo at iba pa. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang mga kabataang opisyal sa ahensya at sa lokal na pamahalaang lungsod, sa suporta na ibinibigay nito, upang mas mapabuti at maging mahusay ang kanilang serbisyo sa komunidad, sa pamamagitan ng paghuhubog ng kanilang kakayahan at karunungan, bilang lider ng mga kabataan. Nangako din ang mga ito na patuloy silang makikipagtulungan at makikiisa sa mga programa ng pamahalaang lungsod, tungo sa mas maunlad at progresibong syudad ng Masbate.